We. <laughs> So, masungit ang panahon. Prepare na ako. Pain. Dalawang klaseng pain.
Yung isa.
Mga ko. Yung
Walang green sa akin.
Pinakamalaki. Ito pumalpak. Palpak yung mga kon ko, maliliit. Oh, ang liit din eh, oh. Ang cute din eh.
Maganda nga yan eh.
Ang liit din. Dami yan.
Tanggal ang kati ng kamay.
Malamig na. Kaya ngayon wala pa rin kami huli. Mga kasama ko. Ayan dagat. Sa kasama ko. Yung isa. Malakas ang hangin. Sobrang lamig. Kaya tamang scroll muna ako habang nakakwento. Yung kwan ko. Yung rod. Ito naman yung rod ko. Ito yung rod ko. Yun. Yung rod ko. Nakatambay.
Yan. Tamang gala muna tayo. Ayan yung bridge. Ayan yung pinakamahabang tulay. Number 1 daw ngayon yan sa Guinness World of Records, sabi nila. Yan daw ang lalo ngayon sa ito daw Kuwait. So malamig na. Ito yung mga nangingisda. Uulit pa ako. Tingnan ko kung maganda pwesto rito. Baka dito ako pwesto. Lamig. Maganda kung saan yung may breakwater. Doon masarap maghagis. Doon yung mga mas maraming isda. So, sisilipin ko to. Baka dito mas maganda. Yan, may mga kasama ko. Mga ibang nangingisda, iba nasa ilalim ng tulay. Ayan yung tulay. Haba na siguro. Tumatakbo ka ng 140 mula sa dulo. Mga isang oras. 140 natakbo mo na na. Pero ang limit lang dito, 60 lang kasi marami na na-aksidente rito eh. Kuha natin baka maganda pwesto. Yan, lipat kami pwesto. Lilipat kami. Dito kami sa dulo, baka doon swerte na. Maalat ang dagat. Kasama ko.
Namang sa pintas, puno na naman yan.
O, malamang, puno.
Lalagpas na restaurant, Brad?
Ha?
Lalagpas na
Hindi, yun lang oh, yung sa may katulad ng pwesto natin.
Ito, dalawa-dalawa rod nyo. Hapit, di ba? <laughs> Baka dito swertein tayo eh.
Tulog pa mga isda doon.
Ah?
Tulog pa.
Oh, doon tulog pa isda. Dito baka ako na.
Alam mo, mabuhay kayo isda doon eh.
<laughs> Baka nag-aalmusal na. Mga kasama ko. Yung huli namin nasa dagat pa. Nagbibihis. Ayun tulay. Baka dito swertein tayo eh. Ayun o yung mga iba nang isda. Ayun yung mga sasakyan. Ayun, yung iba nasira na sa lakas ng ulan nung nakaraan. Tetestingin natin to. Kung okay. Natin kung makakahuli to. Pero ito talaga ginagamit ko sa pangmalaki ang isda. Katulad ng mga nakaraan ng mga nahuli namin. Mga testing. Magka-casting naman ako kung tawagin to casting. Magmimerienda muna ako. Cake. Ilan ba namin cake? Ba? Bahala na sila doon, naubusan ko na sila. <laughs> Cake. Ano na ako, nagutom na ako eh. Yung isang lure ko, napatid, sayang. Mahal-mahal pa naman yun. Kumbaga sa peso eh, mga 300, katulad nung, ito ba yun? Katulad ng mga ganito. Sayang, napatid yung tali. So, ayan. Ayan yung lure ko. Kaso yung isang malaki, napatid, sayang. Sa peso, mga 300 mahigit din yun. Marami to, siguro.
Ito marami, no? 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Iba-ibang klaseng lure. Mga lure yan, pangmalaki ang isda to. So, lagyan muna natin sa plastic kasi magkakasabit-sabit eh. Matalim, mga matatalim pa naman to. Lahat to, ang 10 piraso. Pang-11 yung nahulog, sayang. Ay, nakapanghinayang. Kung sa peso, mga 300 yun. 300 ang isa. Ito, mga 150 sa Philippine money. 150. So, papahinga muna ako dahil pagod na. Sige natin to. Merienda muna tayo ng Mountain Dew. Baka naman. <laughs> Ninong Ry, ikaw ba yan? So, malamig na. Masakit na sa balat yung lamig. Nag-a-allergy na ako. Ah, wala pa rin. Maalat ang dagat. <laughs> Noong nakaraan, siguro nakaka 15 minutos pa lang kami.
Kulang-kulang 20 na yung nahuli namin. Nagsasalitan kami ng apat. Ngayon naman, tila may isang oras na mahigit, wala pa kaming huli. Sabi nga nila sa pangingisda, walang magaling, walang di marunong. Swertihan. Ah, excuse. Sabi natin kahit magaling ka mangisda, kung asa na yung sigarilyo ko, <laughs> kung malas ka naman, wala. Sa susunod, meron kami pupunta na lugar na dito din, marami din naman mga malalaki isda. Kaso nga lang, kasi kagagaling lang din sa ulan, ewan ko. Minsan talagang malas, minsan swerte. Hindi natin masasabi. Minsan naman, unang bato mo pa lang, nauugaga ka nakauhuli. Ngayon naman, wala. Imposibleng walang isda rito sa dagat, di ba? Ang laki niyan. No? Imposibleng walang isda dyan.
Oo, kutsilyo wala.
Tang!
Kutsilyo.
Wala. Wala sa akin ba? Nandyan. Mga kasama ko. Wala pa rin huli. Ito, tatlo na kami. Wala pa kaming huli. Ay. Alat. Oh, yan yung kasama ko. Parating. Oh, kilala niyo ba si Kidlat ng Batang Quiapo? Ayan yan. Nasa Kuwait.
May pakarpit pa sila ah.
Oo nga eh. Oh, tinapay. Tala napatid yung tali, oh.
Paano nangyari na patay?
Ito na putol. Putol talaga.
Putol?
Oo. Makikita mo tong tali, yung hibla.
Oo.
Putol. Hindi naman sumabit eh.
Baka matalim na yung ano mo.
Hindi ko alam. Eh, ba't yan naman? 65, 43 lang yun. Ito, ilang grams to? 23.
Hmm.
Okay, update ko kayo pag nakahuli ako. Oh, di ba? Bago.
May kulay-kulay pa.
Oh. Colorful pa. Colorful siya, di ba? Tapos, meron siyang mga, ang tawag dito?
Ilipit ko dyan yung tali. Mamaya. Tali nung isa kong
Yung tali. Hugasan mo muna ng tubig.
Siguro okay.